Ay, hindi ata din ito.
Kabila ata utol, din eh, sa kabila.
Doon. Di yan.
Oo.
Ari yung bukal utol. Kabila oh.
Ah, mga kaisan. Kami po ay nagbisita ni Utol ng tumingin po kami ng mga haligihin. At uh, nagbabalak po si Utol gumawa po ng kubo. Ay, ari na nga Utol.
Yan oh.
Awan ko kung meron pa ngayon. Diyan kami nangunguha dati ng ano pangalan na rin? Kuhol.
Ay, kung lighting.
Oo.
Kaliwa, kaliwa utol eh. Tama.
Sa ilayan niya na makuhol pa.
Tama. Ah, ah. Iba ano tubig ano?
Oo.
Summer na.
Sila ngayon nagtataka sa atin ba't daw maraming gantong ilog-ilog. Sa amin po yung maraming ganto.
Marami.
Mga galing po sa bundok. Kagaya po niyan. Burol na po yan. Yan po ay bundok na po ba?
Hmm, maraming
Ay mga nagsasali-saling.
nagsasama-sama.
Oo.
Kaya nakakabuo ng ganyan.
Hmm. Mga kainsan yung bukal na napakalaki.
Ito, ito yun. Pakalak ng bukal yun. Oh. Ano?
Hmm. Ito mga kainsan ay hulihan din po ito ng mga isda. Pantatan din po.
Mabuha-buhangin ba ang lupa? Ano?
Hmm. Ito utol nakakain. Ah, hindi ko pa nga natitesting ay.
Alin yung, ano tawag dyan?
Sa biyat, sa, oh, sa, sa bansa. Nakakain utol.
Ano ang tawag dyan?
Yung sandok-sandukan.
Oo.
Ako'y nakakatanim pa dati dito nung araw ay.
Ito.
Oo.
Ito yung laliman.
Lal sakto lang yung mga panabi ang laliman.
Oo.
Utol, ari nilalabasan ng bukal na ari.
Yan.
Labon-labo po ay.
Oo.
Ah, mga kaisan, kasama ko po si Kautol. Tol.
Ah, magandang umaga po.
Yan palabak utol. Tingnan mo doon.
Gagamagan ito nila.
Dalaw pa rin dito, ari utol. Hmm, laki.
Bah. Laki na yan.
Ah, mais sabi utol. Ari.
Yung kabila. Yun, siya nga, ano.
Ah, mais sabi.
Lalabuay, ano.
Labo, labo.
Haharang ko muna, are.
Ha?
Haharang ko muna, are.
Utol, marami na alabak, utol.
Ayan, isa.
Mm. Tsaka ari utol, utol.
Maya.
Ari, ari hurungang ari.
Oo.
Bali sa areang ito mga kainsan, wala na pong na nagbubukid dito. Mga nagsa-abroad na po ang mga anak. Wala na. Nasaan kaya sina pinsan? Wala na ano?
Oh, wala na. Si Pisan ano ba?
Yung mga pinsan, nasa abroad ng ating ibang pinsan eh.
Oo. Nag-abroad na, nagka... Nabigyan ng magandang opportunity doon eh.
Oo.
Kaya umalis na.
Ah, mga kaisan, hito. Saan ang limas na utol? Ay, laki pala nadarating na bukal. Haharangan ko pala, ari. Ay, dito ko ito haharangan.
Doon sa kabila.
Kailangan pala mabilis ang limas. Wala naman tayong timba.
Wala.
Kamay na lang.
Oo. Ano yung mo diyan?
Haharangan ko muna utol din eh.
Oo.
Bukal din po pala ang ilalim, kaya pala hindi nakakati.
Aray.
Media ora na po ay. Bukal ang ilalim.
Medyo ora utol.
<laughs>
Ang ganda ng lupa dito, mabobo mo.
Oo. May lamang kaya.
Gama to, gama, gama.
Aba. Kaya.
Ang tao naman diyan.
Oo.
Eh, halin nila talaga mga alay. Eh, eh, meron utol, oh.
Uy.
Meron utol.
Ha?
Meron. Utol, napasama utol, ay, napasama utol, ay, napasama utol. Aray, aray, aray.
Nakakagulat ka eh.
<laughs> Andin, andin.
Naman.
Diyan, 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 diyan. Diyan, utol, ayun, oh.
Hmm.
Yan, yan, dali. Napasama. Yan, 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 yan. Yan.
Utol, narito ka. Baka maapakan mo.
Aba, utol. Eh, eh. Aba.
Hey, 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 nakahito, hito.
Ang laki utol. Yan, oy.
Aba.
Aray. Bah. Mapilwag din utol.
Utol. Ari, marami din.
Yes, ano yun?
Malaman din na rin isang ari. Malaman.
Aba, utol. Aray.
Baka matibo, matibo.
Bah.
Pitok, pitok, pitok.
Ah, delikado ang tibo. Aray. Delikado ang tibo.
Ha?
Delikado ang tibo. Bah. Ano?
Utol. May spot din utol. Madalag, mahito.
Diyan.
Oo, ari. Ari, kabilang ari.
Aray. Bah.
Laki.
Kalaki. Aba. Sipa ako ha. Eh, eh.
Bah, bah, bah. Matibo, utol.
Tibo eh. Aray.
Ay, laki pala ng bukal, utol yan. Eh, eh.
Eh, baba. Ito, laki ayun, ano ba rin?
Utol, utol. Ay, laki yan.
Ahas.
Dalag. Ay, dalag yan.
Ano ba rin?
Laki.
Ah, dalag nga oh. Pagkalaki.
Mhm.
Aba.
Ito.
Nagpislag pa. Natibo ako eh.
Hmm?
Natibo.
Nakakalagnat yan.
Huwag na rin ito, maliit. Hindi, sa bukal. Maliit rin, yan. Hmm. Utoy, laki. Eh, eh, laki. Yan.
Dali ako eh.
Ha? Nadali ka?
Hmm. Ito ay. Lagnat.
Ay, lalim pala ng lunggaan. Ay, mm. Dali mo. Mm. Tatahan ko. Nadali ka?
Oo.
Nakakalagyan ito, baka maiwat mga atrasan mo. Aray. Hmm. Hmm, doon.
Lagot.
Hmm.
Maliit kasi oh.
Hmm, doon, doon. Aray ko! Tanggala.
Ano yun?
Hmm, sakit din. Natibo yan. Nakatibo sa iyo pagkasakit. Ay.
Yan na nga.
Ay, ito. Dini, dini, dini.
Yan na nga oh.
Ang sakit. Ay.
Dugo nga ako eh.
Nadugo pa ako. Mga isang oras lang naman po lalagnatin. Aray ko. Maliit na.
Maliit na isa.
Wala na utol, maliit.
Liit na.
Kaya ako, pasimilyahan po aray. Para po sa susunod ay meron uli.
Talo, aray, talo.
Kagaling.
Din eh. Tutawag mo na muna yan.
Hmm.
Pupunta ko muna din eh.
Saan? Ay, walang alawak.
Kabila. Ha?
Oo.
Dalawang tuhugan po mga kainsan.
Ay, utol pala oh.
Ha?
Sabi oh.
Limas na utol, limas na. Parang uulan ay.
Ha?
Parang uulan.
Ano?
Ah, mga kainsan. Aray ko. Aray ko, aray ko, matitibo pa. Aray ko. Aray ko, aray ko. Aray ko.
Ito, ba't oh.
Ha?
Sabi.
Nice da.
Oo. Oo. Ipin, gawa ng baha.
Oo. Bubulasan laang natin mga kainsan. Ito po yung bukal. Mm. Mga ang ilalim po ba niya nagbubukal-bukal ang ilalim? Marami pong tubig sa ilalim.
Ito, lalim ng lupa.
Ha?
Lalim.
Lunggaan.
Oo.
Yan po si Kautol nanghuhuli po sa labak. Oh. Yan po si Kautol sa labak.
Oo. Ay, damay.
Ah, dyan harangan ko muna rin. Hindi naman naabot siguro ano.
Hindi.
Ano po yung huli natin. Hmm. Jackpot po ay.
Maglilinis naman mga kaisan. Maglilinis po. Yeah, mga kaisan. Hati po kami ni Kautol.
Eh, sa akin po mga kainsan.
Yeah. Ano po?
Pag ganito ni.
Ano po'y...
Mas para marami.
Ha?
<laughs> Para mas marami.
Yeah eh, tari. Ay gusto po ni nanay at saka po ng mga bata ay ano, saka ni misis po. Ang gusto ay piritos, saka sina kambal po. Kaya ipinirito na po natin. Yan. Bukas po ay ang mag-a-adventure ulit tayo. Ay hindi po tayo makapag-adventure dati gawa ng yanong ulan. Ngayon po maganda na ang panahon. Adventure po tayo sa mga ilog-ilog at gubat. Nag-aalipuyo na. Woohoo! Ah, malutong-lutong. Aliko. Ah eh. Nakat.
Ah, bisa utol niyang.
Hmm. Utol yung iba adobuhin mo.
Ah, tuloy ko utol.
Ay akay hindi.
Ah, ah, inom na rin. Ah, ala.
Mga kaisan, papapakin po natin. Hahatiin po namin ito kay Bunso po.
Mm-mm.
Ay pa po. Oh.
Pagkasarap utol. Oh. Fresh na fresh ay. Na, ah, wala na rin bahaw utol.
Ang taon natin hindi nakapag-adventure eh. Gawa ng lagi ng ulan.
Mm. Nangailangan.
Bukas babanat namin. Ano yun? Hmm, mga kaisan. Hmm.
Mm-mm. Bisa.
Lami. Hmm.
Mm-mm. Ang sarap po itlog.
Hmm. Lami kaayo. Mm-mm. Mm. Mm.
Sarap utol. Malinamnam.